Video na kaw.
Nahala kay mao man ka ha. Mahimo man ka tang 34.
Hello guys.
24, 34.
Welcome to Tagbak.
Tagbak.
Tagbak, Liloan, Southern Leyte.
Katagbak.
Thank you. Thank you sa sponsor.
Hello, Dogi.
Hinay.
Buutan ni naanad manig na daghan mga turista.
Be, mauna ko ninyo, be.
Te, pwede ba na magboting, te?
Oh. Una i-boat sa tunga.
Ato sila ran na mo ko ni ate ug kuya.
Boating, boating, boating ting.
Eh, Chris, nakaw na.
Gaya buda nagboting chill.
Kagwapa ba sa mga buwak oh? Kagwapa ba sa mga buwak? Huh?
Ruya man ta nagdaya og kuan dyan. Power bank.
Si Marlene power.
Kalimot man ta. Ay, ko dyan.
Nara may bayad.
Sa mga
Gusto mo power bank na may bayad?
Si ate ba nalubat man iga cellphone.
Di man makitaan. Unsa man dyan nga wa mo ko makitaan.
Tudahin ang imong lights. Tudahin ang imong lights. Naku na ihanan diri day mangihi sa ta. Si kuya naguna-una na dito. Woo!